Igan, balik China ang 180 illegal POGO worker na nahuli sa niraid na scam hub sa Pasay nitong Oktubre.
Naka-blacklist na raw sa Pilipinas ang mga dayuhan kaya hindi na pwedeng bumalik sa bansa. Saksi, si Salima Refran.
Mahigpit ang pagbabantay sa NAIA sa Pasay kanina. Ide-deport na kasi pabalik ng China ang 180 illegal POGO workers. Sila ang mga nahuli nitong Oktubre sa scam hub sa Pasay, kung saan meron ding nadiskubring prostitution den at torture chamber.
Sila yung mga involved sa cryptocurrency scams, sa romance scams, sa love scams, sa task scams at iba pang online scams.
Sa dami ng POGO workers, cable ties na ang nagsilbi nilang posas, habang trash bag ang lalagyan ng ilan nilang gamit. Masusi silang binabantayan ng mga otoridad dahil may ilan pa rin nagsusubok daw na tumakas.
Once na nalaman nila na involved ka sa mga illegal activities sa ibang bansa, may treatment din silang ginagawa doon sa China. So hanggat maaari ayaw nilang bumalik sa China.
Ang Pilipinang ito, nagmamakaawa pa ng subukang lapitan ng karelasyon niyang Chinese.
Gusto ko lang po siya mayakap.
Halos 15 milyong piso na ang ginagastos ng Pilipinas sa pag-aalaga sa mga Chinese mula ng i-raid ang establishmento. Sa flight pa lang pabalik ng China kanina, 5 milyong piso na agad ang ginastos ng ating gobyerno. Idineklara silang undesirable aliens ng Bureau of Immigration dahil wala silang mga visa at permit para manatili sa bansa.
Naka-blacklist na sila, ano, hindi na sila pwedeng bumalik dito. At sa China naman, siyempre, kakasuhan din sila doon and nakikipagtulungan naman yung embahada ng China rito sa atin para doon sa mga kasong ipapile nila.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Sa unang araw ng panibagong tigil pasada ng PISTON, sinabi ng LTFRB na pagbibigyan na ang ilang hiling ng grupo para mapadali ang pagpapa-consolidate ng mga jeep. Pero di pa rin binabawi ang deadline at ang mga di aabot ituturing na kolorum. Saksi si Mark Salazar.
Umaga pa lang kanina halos magkabalyahan na ang mga pasahero tuwing may dadaang jeep. Stress na nga ang mga papasok sa trabaho o klase sa tagal ng paghihintay ng masasakyan.
Isang oras na po. Opo nga eh.
Siguro mga 7:40 nandito na po ako.
8:20? Abala din siya. Kaso nga lang, syempre maintindihan mo rin yung mga driver din po eh.
Ang ilang jeepney driver bumiyahe muna ng isang ruta para magkaroon ng kita.
Isang ikot lang, pangbili na lang pagkain. Uwi na rin.
Itong biyahe lang na to. Aba, ay mahalaga yung pinaglalaban namin to, itong kabuhayan namin to.
Sana maunawaan nyo kung bakit kami po humantong dito. Ayaw din naman natin na mag-suffer ang ating mga pasahero sa ubod ng mahal na magiging pamasahe. Ano? Sapagkat pag nawala po ang mga UV, pag nawala po ang mga jeep, ang batay sa ating nakuhang datos ay aabot po ng 35 pesos yung minimum na pamasahe.
600 bus ang inihanda ng MMDA para magbigay ng libreng sakay. Pero 56 na lang ang dinispatch para sumaklolo sa mahigit 1,000 pasahero sa iba't ibang parte ng Metro Manila.
Kami bilang mga pasahero, sinasamahan talaga namin yung mga tsuper, yung mga operator, doon sa paglaban doon sa jeepney phase out. Tingin ko yung mga agam-agam doon sa konsolidasyon, kailangan pong pag-usapan ng husto para po hindi natatakot yung ating mga tsuper.
Sa harap ng LTFRB, nagpiket ang PISTON para ipaliwanag kung bakit itinuloy nila ang 2 araw na tigil pasada. Kahit pa nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na wala nang bawian sa December 31 deadline para sa pag-consolidate o pagbuo ng mga kooperatiba ng mga operator.
Ano, nagulat tayo sa pahayag ni BBM na sabi niya hindi na pwedeng may stain yung usapin ng programa ng gobyerno. 25% pa lamang ang nakakapag-comply sa hanay po ng mga jeep at halos umaabot ng 36% o 35% sa mga UV Express. Kaya ibig sabihin niyan, ang tumatakbo sa buong bansa ay mga traditional jeepney pa rin.
Bago magtanghali, inimbitahan sila ng chairperson ng LTFRB para sa isang closed-door meeting. Inabot ng mahigit 2 oras ang pag-uusap. At pagkatapos ay sinabi ng LTFRB na papayagan nila ang ilang hiling ng PISTON. Pinadali na ang consolidation kung saan ORCR at petition na lang ang kailangan. 2 hanggang 3 kooperatiba na ang pwedeng bumiyahe sa isang ruta sa halip na isa. Imbis na 15, 10 na ang minimum na miyembro ng isang kooperatiba. Hindi na sisingilin ang mga nakaraang multa at hindi na rin kailangan bumili ng bagong jeepney, kahit rehabilitated na lang.
Bumuo lang po sila ng kooperatiba, wala pong jeepney phase out, hindi po sapilitan ang pagbili ng mga modernized jeepneys. Makakabiyahe po ang mga traditional jeepneys as long as roadworthy po ito.
Bagamat sinasabi ngayon ng LTFRB na hindi necessary na bumili kami ng mamahaling mga unit, pero sabi ko maglabas kayo ng isang executive order na katunayan.
Sa datos ng DOTR, 26% pa lang ng mga pampublikong sasakyan ang nag-consolidate sa Metro Manila. Dahil wala pa ring atrasan ng deadline, ituturing na mga kolorum ang mga jeep na hindi nakasali o nakabuo ng kooperatiba.
Pangamba ng PISTON.
Kinatatakot natin na magkaroon ng transport crisis.
Hindi yan mangyayari, sabi ng DOTR, kahit pasasabay ito sa pagsasara ng Philippine National Railways simula Enero dahil sa North-South Commuter Railway Project.
Karamihan ng mga major thoroughfares natin, karamihan ng mga major roads sa Kamaynilaan ay meron ng consolidated.
Maglalabas din daw ng special permit para sa mga bus na pwedeng sakyan ng mga pasaherong hindi makakapag-tren. Tuloy naman ang tigil pasada ng PISTON bukas. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Inaasahang sasalubungin ang pagtaas ng presyo ng ilang pangunahing bilihin ng mga mamimili sa susunod na taon. Ayon sa DTI, posibleng payagan na nila ang hirit ng mga manufacturer na taas presyo sa ilang pangunahing bilihin tulad ng delata at noodles. Patuloy naman binabantayan ng DTI ang presyo ng Noche Buena items. May ilang ulat kasi sa kanila na ilang produkto ang binebenta ng lagpas sa nakalagay na price guide. Gayunpaman, nilinaw ng DTI na hindi sila makakapag-issue ng notice of violation sa mga ito dahil di naman pangunahing bilihin ang Noche Buena items. Nakausap na ng DTI ang mga supplier at retailer at tiniyak naman daw ng mga ito na di sila magtataas ng presyo hanggang sa katapusan ng taon.
Mga kapuso, 11 araw na lang, Pasko na. At dumarami na ang namimili sa isang night market sa Maynila para sa panregalong pasok sa budget. At saksi live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia, habang palalim ang gabi, mas kumakapal ang taong namimili ng pangregalo ngayong Pasko dito sa night market sa Tutuban sa Maynila. Halos magkabungguan na ang mga inabutan naming mamimili sa night market. Kanya-kanyang hanap ng pangregalo, pang-Christmas party at isusuot sa araw ng Pasko. Ang mga tinda rito sa night market ng Tutuban, abot kaya, pero tiyak daw na dekalidad. Ang mga damit na pambatang babae tulad ng dress o ang usong terno coordinates may mabibili mula 180 pesos hanggang 450 pesos.
Dito kasi nakakamura kami kaysa sa loob.
Sa mga panlalaking bata naman, mabenta ang mga ternong polo shirt at shorts or pants sa halagang 300 to 450 pesos. Siyempre, meron for adults, mga damit na nasa 100 pesos lang hanggang 500 pesos. Mga sapatos at sandals na murang-mura sa halagang 150 to 350 pesos. Puno na nga ang eco bag ng isang nakasalubong namin sa dami na ng napamili.
Sakto lang po para sa mga Christmas party, ganun, sa pangregalo.
Isa raw sa okay ipangregalo sa mga chikiting at para iwas muna sila sa gadget, itong Pop It Memory Game. Tiyak daw na matutuwa ang makakatanggap nito. Patok din daw sa mga bata itong light and sound sword na nasa 150 pesos lang.
Meron ding mga manika sa 200 pesos ang isa. Mabenta rin daw pang regalo ang mga remote-controlled car na nasa 350 pesos to 500 pesos depende sa size. Inabutan nga namin ang mag-anak na ito na binibili na ang Christmas gift sa mga anak.
Pagkagaling sa trabaho, eh, <laughs> ano.
Dito na diretso.
Oh.
Ano pong pinamimili natin ngayon dito?
Regalo ng mga bata.
Ano po yung pinabili?
Mga laruan ho na ano, remote control.
May bagong paglilibangan din bukod sa pamimili dito sa Tutuban. May mga lobster pot na huhulugan ng bola para mapanalunan ang isang malaking stuffed toy.
Kung hindi nyo maiwasang isama ang inyong mga chikiting sa pamimili ng pangregalo ngayong Pasko, marami kayong pwedeng pagawang aktibidad dito sa Carnival ng Tutuban Center. Samot-saring rides ang kanilang pwedeng ma-enjoy habang nagkukumpleto kayo ng inyong shopping list.
Sa halagang 500 pesos, maaari na nilang ma-enjoy ang lahat ng rides sa Carnival. At pag nagutom, marami ring mapagpipili ang kainan at inumin.
Pia, bukas ang Tutuban Night Market mula alas 4:30 ng hapon hanggang alas 3 ng madaling araw. At live mula rito sa Maynila para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mula sa kasalukuyang 24 na senador, sinusulong ni Senador Robin Padilla na gawing 54 ang bilang ng senador sa Pilipinas. Ang presidente at vice-presidente naman gusto niyang ihalal ng magkasama sa isang ticket at may re-election. Saksi si Mav Gonzales.
Presidential bicameral pa rin, pero dadagdagan yung Senado. Papalitan lang yung termino, dadagdagan lang yung termino, may re-election lang.
Ilan ito sa mga balak ng chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments sa itinutulak niyang charter change sa Senado. Bukod sa national senators na pwedeng magkaroon ng dalawang sunod na termino na may tig-8 taon, gusto niya ring magkaroon ng 30 regional senators na pwede ang tatlong sunod na termino na may tig-4 na taon.
Sabi niya, bukas na bukas siya na madagdagan ng senador. Kaya gusto niya magkaroon ng maging regionalized. Kaya ako naglakas loob.
Maliban dyan,
Gusto namin na sana yung presidente at vice president, hindi na tayo naghahalal ng hiwalay. Dapat lagi tayong maghahalal ng magkasama na talaga sila sa ticket.
pero hindi tulad ngayon na limitado lang sa isang termino, pwede silang tumakbo sa dalawang magkasunod na termino. Gayunman, hindi na 6, kundi 4 na taon na lang ang isang termino. Sa panukala, hindi na maaaring tumakbo sa ibang posisyon ang isang pangulo.
Hanggang 3 sunod na termino pa rin ang ibang local officials pero may tiga-4 na taon na. Balak sana yung gawing epektibo sa mga mananalo sa 2028 elections. Pero para sa transition, hindi na pwedeng tumakbo bilang pangulo ang kasalukuyan at mga dating pangulo. Gayon din ang mga senador na nasa huli nilang termino at mga kongresistang nasa ikatlo na nilang termino. Mas tutok na nga sa politika ang isinusulong ni Senador Robin Padilla, hindi tulad noong Marso nang itulak niya ang pagbabago ng economic provisions ng konstitusyon tulad ng pagpayag na magmay-ari ang mga dayuhan ng lupa sa Pilipinas kung mag-i-invest sila rito at pagsali ng mga dayuhan sa eksplorasyon ng likas na yaman ng bansa. Sa komite pa lang, hindi niya nakakuha ng sapat na pirma noon. Kahapon lang inihain ni Padilla ang bagong resolution of both houses of Congress No. 5 na magpapagulong ng Chacha sa Senado. Pero nag-iikot na raw sila sa buong bansa para ipaliwanag sa tao ang balak na Chacha. Nakikipag-usap din daw ang PDP Laban Duterte Wing sa paksyon ng PDP Laban ni Senador Koko Pimentel na nagsabi ng payag lang siya sa Chacha kung tututok sa federalismo at hindi sa pagbubukas ng ekonomiya lalo sa mga dayuhan.
Sinabi ko na kagad yun na lalapitan ko na yung mga dating PDP. Wala namang problema kay PRRD.
Pero ang kapartido ni Padilla na si Senador Bong Go, economic provisions lang ng saligang batas ang gustong baguhin.
Hanggang doon lang po. Tao lang po ang makikinabang, ang mga mahihirap po nating kababayan ang makikinabang. Kung politiko po, hindi po ako sangayon.
Political ng federalism, pero sa akin palagay ito yung malalim na political because structure ang pinag-uusapan. Ang mga political na mababaw o superficial, yun yung mga term limits. Napakababaw niya, walang binago except yung length of <laughs> time na mahalal ang mga politiko. Huwag galawin ang term limits kasi hayaan na yung term limits because we are forcing new blood sa politika.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Papel pa rin ba ang hawak mong driver's license? Sabi ng LTO, may parating ng 4 na milyong piraso ng plastic cards. Matutugunan daw nito ang backlog o atrasadong paglalabas sa mga lisensya sa buong bansa. At sa kabila yan ng umiiral na injunction o pagharang sa paggamit ng LTO sa mahigit 3 milyong plastic cards matapos maghabla ang isang natalong bidder noong Oktubre. Ang mga bibili naman ng bagong sasakyan dapat daw makakuha na ng plaka, OR at CR matapos ang 3 araw. Hihingan ng paliwanag ang mga regional LTO officer o car dealer na mabagal maglabas ng plaka.
May alok na trabaho na may world-class na benepisyo ang ilang bansa para sa mga manggagawang Pinoy. Saksi si JP Soriano.
Inaasikaso ngayon ng dating factory worker sa South Korea na si Mark ang mga dokumentong kakailanganin niya sa muling pag-a-apply ng trabaho sa ibang bansa. Nabalitaan daw kasi niyang may job opening sa Hungary para sa mga skilled workers gaya niya.
Work ka sa office, 8 to 5 job. Yung salary mo, kakainin lang yung pamasahe, pagkain, pagod mo pa yung traffic. Hindi katulad sa ibang bansa na talagang fast-moving lahat.
Ayon sa Department of Migrant Workers, 10 hanggang 20 libong Pilipinong manggagawa ang hinahanap ngayon ng Hungary. Nakausap na rin ng mga opisyal ng DMW ang labor officials doon at nakitang maganda ang mga inaalok na nila'y world-class na benepisyo pati pabahay sa mga matatanggap na manggagawa.
Meron yung sa factory workers, meron sa agricultural, meron din sa hospitality and IT. Maraming kumpanya ang dito mismo pumunta sa Pilipinas.
Ang Czech Republic at Austria na nakipagkasundo sa Pilipinas para sa sustainable o pangmatagalang recruitment ng mga Pilipino, nangangailangan ng nasa 5 hanggang 10 libong Pinoy skilled workers. Kapalit ng pagkuha nila ng mga Pilipinong manggagawa gaya ng healthcare workers, magpapaaral sila ng mga nurse at iba pang uri ng estudyante sa Pilipinas para hindi magkaubusan ng mga manggagawa.
Gusto rin nilang tumulong doon sa to ensure that there will be more Filipino workers, not only for Austria, but for the Philippines. So, nandyan yung mga scholarships, nandyan yung training.
Ang Italy naman, interesado rin daw na kumuha ng mga Pilipinong manggagawa.
We might have more and more Filipino and Filipina nurses in Italy, but also in another kind of sector, even more professional than that, even engineers.
Naglunsad rin ang Embassy of Italy in Manila at VFS Global ng bago nitong Italy Visa Application Center sa Taguig. Ang Germany, di na lang din daw mga Pilipinong nurse ang kailangan ayon sa DMW. Isasama na rin daw sa Triple Win Agreement ng Germany at Pilipinas ang mga non-healthcare workers.
Ang maganda rito, as you know, yung opportunity dito hindi lamang para sa ating workers, kundi pati sa pamilya nila.
Para sa mga nais mag-apply sa mga trabaho abroad, pumunta sa Approved Job Order section sa website ng DMW. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Kabilang sa mga nagwagi sa Asia Artist Awards ang ilang Pinoy artist at kabilang po dyan ang P-Pop Kings na SB19. Saksi Live, si Von Aquino. Von?
Pia, dinagsa ng libo-libong fans ang Philippine Arena para sa Asia Artist Awards 2023. Pati yung mga walang ticket, eh nag-abang pa rin dito sa labas ng arena para sa pagbabakasakaling makita pa yung kanilang mga idolo. Nag-uumapaw sa K-Fever ang araw na to dahil for the first time, ginanap sa Pilipinas ang Asia Artist Awards, isa sa pinakamalaking award ceremony sa South Korea. With Pinoy Pride, tinanggap ng P-Pop Kings na SB19 ang kanilang AAA Hot Trend Award. Panalo rin sa kategoryang yan ang Cutie Oppas na sina Ahn Hyo-seop at Lee Jun-ho, pati na rin ang Hype Boy singer na New Jeans. And speaking of New Jeans, big winner din sila ngayong gabi dahil nakuha nila ang Asia Celebrity Award, Fabulous Award, at Best Choice Award kung saan wagi rin ang Pinoy folk pop band na Ben and Ben. Nakasama rin nila dyan sina Kang Daniel, NMIXX at Dreamcatcher. With a grateful heart naman, tinanggap nina Kim Seon-ho, Le Sserafim at Jang Won-young ng IVE ang kanilang pagkapanalo ng Asia Celebrity Award. Potential Award naman ang nakuha ng girl group na Lapillus kung saan member ang Pinoy at sparkle artist na si Shanti. Sa naganap naman na red carpet kanina, all-out support din ang crowd nang masilayan nila ang kanilang idols kagaya ng Stray Kids, ITZY, The Boyz at Zero Base One. Very lovely din ang duo ng AKMU. Dashing din in their suits naman ang subunit ng 17 na BSS. Para sa K-drama fans, narito rin ang True Beauty star na si Moon Ga-young. Dazzling in the red carpet din ang The Glory Stars na sina Jung Sang-il at Cha Joo-young. Pia, mag-aalas 10 ngayong gabi nang matapos ang Asia Artist Awards 2023. Pero sa kabila niyan, sa ngayon ay medyo nagsisikip na yung daloy ng trapiko dito sa paligid ng Philippine Arena. At live mula rito sa Bulacan para sa GMA Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Isang eroplanong de kuryente ang pinalipad sa Australia.
Training plane ito na ang piloto, aba, 10 years old pa lang.
Siya si Amy Spicer. Bata pa lang daw siya, alam na niyang gusto niya magpalipad ng eroplano. Nauna raw niyang nagawa nung siya'y 7 years old.
At sa pagmamaniobra ng isang electric plane, proud daw si Amy na makatulong sa pagbawas ng carbon emissions na siya raw future na aviation. May magbabalik na opa sa Pilipinas.
Yan ang South Korean actor at Astro member na si Cha Eun-woo.
Nakaset sa March 2024 ang kanyang Just One 10-Minute Mystery Elevator Tour. Huling bumisita sa bansang aktor noong July.
Kilala si Eun-woo sa ilang K-dramas gaya ng My ID is Gangnam Beauty at True Beauty.
Nagbaboxing ka ba? Paano kung ang ka-sparring mo, robot? Pero hindi sinasanay para magboxing ang humanoid robot na si Nadia, nakapangalan ng Romanian gymnast na si Nadia Comaneci. Kinabitan siya ng bagong robotic arms na siyang tinetest para malaman kung gaano ito kalakas.
Pinatatakbo si Nadia ng virtual reality control. Ayon sa mga eksperto sa Amerika na nag-develop kay Nadia, ipinakikita nito ang potensyal ng mga humanoid robot na magamit sa mga delikadong sitwasyon gaya ng disaster response o bomb disposal. Sanib puwersa ang mga artista para ipakita ang sigla ng pelikulang Pilipino.
Ang kanilang star power pinamalas sa grand launch ng Metro Manila Film Festival.
Present si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes na kasama sa mga pelikulang Firefly at Rewind. Sabi ni Dingdong, araw-araw nilang dasal na sana ma-appreciate ang kanilang trabaho. At naroon din si Asia's multimedia star Alden Richards na inalay ang pelikulang Family of Two sa kanyang yumaong ina.
Magaganap sa Sabado ang Parade of Stars na first time iikot sa apat na syudad. Iikot ang ruta sa Caloocan, Navotas at Malabon at magtatapos sa Valenzuela.
Ito po ang ibang nagwagi sa Asia Artist Awards 2023.
Apat na artist ang nagwagi ng Daesang o Grand Prize.
Big winner ang New Jeans with 2 awards, Singer of the Year at Song of the Year para sa Ditto. Nakuha ng FML ng grupong 17 ang Album of the Year Award, habang sa 17 subunit na BSS napunta ang Performance of the Year Award.
Iuwi ng Stray Kids ang Stage of the Year Award. Sa ikalawang pagkakataon naman, wagi bilang Actor of the Year ang 2PM member na si Lee Junho. Ang P-Pop Kings na SB19, nakamit din ang Best Artist Award sa Singer category. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.